Welcome to my channel, Kaabian T V.
Good morning, good morning mga kabyan. And for today's video, nais ko lang po i-share o ibahagi po sa inyo kung paano po tayo mag-withdraw ng ating earnings or commission sa ating affiliate TikTok shop. Na kung dati, sa loob ng isang buwan, makaka one K lang po ako ng pag-withdraw. Ngayon po, sa loob lang po ng ten days, naka one thousand plus na po tayo. Kaya hindi na po ito masama para po sa ating mga baguhan katulad ko. Kaya wag na po natin patatagalin pa mga kaabyan, umpisa na po natin yung ating tutorial kung paano po natin withdrawin yung ating earnings sa ating affiliate TikTok shop. Let's start. So nandito na po tayo ngayon sa ating screen ng cellphone mga kaabyan. Ang una po nating gagawin, i-open lang po natin yung ating TikTok, TikTok apps. At ayan na po mga kaabyan, na-withdraw na po natin yung ating earnings or commission natin sa affiliate sa ating TikTok shop. Sana nasundan nyo po yung ating tutorial o ating video. At sana sa mga gusto dyan mag, magkaroon ng sideline, kung willing po kayo, napakalaking bagay po ito para po sa ating mga mahirap na katulad ko or mga baguhan. Diba hindi na masama, ten days nagkaroon na po tayo ng one thousand plus. Uh, one thousand lang po yung aking winidraw para may pondo po akong earnings para hindi po maubusan or masagad. Hanggang sa muli, i-update ko po kayo sa ating mga, sa ating next na pag-withdraw. Maraming maraming salamat po sa panonood at suporta. God bless po sa ating lahat. Thank you for watching.
Never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.